Sir, okay lang sa'yo, sir. Single mom siya, dalawa yung anak niya.
Okay lang ba sa'yo na kahit ano, oh, ganito ako?
Okay na okay, sir.
<laughs> Pero malibog naman ako sa gabi.
Malibog daw.
Ah, pwede.
<laughs> Apoy,
Kailangan yan.
Kakaiba ka, Miss Bunny. Oo.
ayoko yung isa lang ha. Nabibitin ako doon. Dapat pag ano oh, may sunod agad.
Malupit, malupit, sir.
Mm. Di ba two point zero dapat ganun?
Ah, mag-usap kayo, huwag niyo ko idamay.
Ay, abaw.
<laughs>
Usapin mo, sir.
Nakakadi nakaka-disappoint kasi sa isang lalaki tapos isang putok lang wala na ano yun.
Ah, Miss Bunny.
Yes po.
Ganyan talaga pag may edad na.
Bakit may edad ka na ba? Hindi hindi pa naman matigas pa naman siguro tuhod mo.
Pero i-try natin, baka makatatlo pa.
<laughs> Inang makatatlo yan.
Yung tuhod.
Gusto ko gusto ko nga sa isang ano oras mga lima oh, ganun, di ba?
O A talaga to, lima. Oh.
<laughs>
Mm, grabe.
Yan yung mga salitang hindi totoo, Miss Bunny.
Parang dito pa lang suko na ako, sir.
Oo. Hindi. Eh, nako, Francis naman, parang hindi ka lalaki. Buong buhay ko, ah, ah, Bunny, walang ganun, Bunny.
Tinatanong ko nga kung kaya mo.
Umabot ka man ng lima yan, ang kipay mo hapdi-hapdi na yan.
<laughs> Ang sakit naman. So, na-try mo na rin.
Kunwari, eh,
Na-try mo na rin yung ganun.
Pero sir, pero sir, nung kabataan ko, ano eh, nakapito ako.
hindi walang problema, sir, eh.
Sa isang oras?
A- alam mo, ang, ang ah, hinahanap lang naman ng isang babae, satisfaction lang naman. Yung hindi sila mabitin. So, pag
Oo.
Kaso matanda na ako.
ah, unang entrada, di ba, eh, siyempre gumamot, gumamit ka ng ah, permera. Huwag kang mag, ah, Diyos Maria, Diyos.
<laughs>
Gamitin mo sa kanya yung daddy o.
Yan.
Ay, Ate Chelsea.
Oo, di ba?
Yes, sir. Alam ko na yan.
Ipahuli mo yung o. Doon ka muna sa daddy. Daliri, tsaka dila.
Sige.
<laughs> Hindi ko pa na-try yun.
Mm.
Alam ni Jose, magpaturo ka sa kanya.
Pwedeng pwede.
Sabog na sabog si Miss Bunny, oh.
<laughs>
Gigil na gigil, oh.
Ah, baka dito, dito na natin itry to.
Huwag dito sa live, live to.
Try mo pa lang. Paano pag hindi, pa- paano pag hindi ano, oh, pag hindi okay, akyat na naman ako kay two point zero dito ngayon.
Ay, ganito na lang, Miss Bunny, para mawala yung problema mo. Pag wala talagang mag, ah, success sa mga plano mo, i-chat mo ako, ako ang magsusolve sa problema mo.
<laughs> O sige, puntahan na lang kita kasi ano oh, uwi naman ako by next year.
Yan.
Pero bago mangyari yan, i-turn over mo na kita kay Francis.
Ah,
Francis, kailangan mo gawin yung ah, makakaya mo para masas- masatisfy ang babaeng
<laughs>
Yes, sir.
ito. Mm.
hindi, joke lang. Ano